So, palit, bili tayo ng
Dua. Niyog. Gata.
basta tayo panggata. Tag forty ang isa. Para sa biko mamaya.
Ano may paliton dang?
Kana ra, balikan lang na te.
Ah, sige, baliki lang.
Ah, sige, tara. Ay, sabawan ni. Tapos bili kami ni Mark ng gulay.
Ako ni kay mo dai.
Magsasabaw muna kami sa pananghalian, guys. Petchay ni Lolo. Dito talaga ako bumibili. Kasi si father ay si tatay. Parang naalala ko si papa sa kanya talaga. O kung napapansin niyo yung mata natin ngayon, may ganyan-ganyan kasi Halloween. <laughs> Makikisabay tayo. Hello, Tay! Maayong kalag-kalag diha. Mga lag kita.
Chicken Knorr cube din te. Sa ako ah.
Doon si tatay, guys, para meron siyang kita kahit papano.
Saka chicken Knorr cube.
Doon si tatay before. Kaso ang dami na talaga nagbebenta dito. Pero dito talaga kami ni Mark pumupunta sa kanya kasi
Phone, phone ba?
naawa ako kay tatay, guys. Para kasi yung mukha ni tatay parang yung mukha ng papa ko. So naaalala ko yung father ko sa kanya. Tingnan yung mukha ni tatay.
Chicken Knorr cube isa din. Chicken ba? Hmm. Ana.
Uy, tao ani di ay. Palitan ko lang to ga.
Oh, pagpalit si palit kuaning pulo ka buok para sa biko. Ay magbiko ta. Magbebeko kami ni Mark mamaya sa bahay. Mamaya dito lang tayo mag-vlog sa bahay, guys, kasi mamaya naman sa gabi.
Kita bulak. Yads?
Oo.
Ay, bulak ito yun eh.
Kasi punta pa tayo ng sementeryo, di ba? Tapos mamayang gabi kasi birthday ni Bakang ngayong araw.
Ulit tayo dos?
So happy birthday, Kang. Punta tayo kay Bakang mamayang hapon naman. Doon tayo makikigulo sa kanilang bahay. So welcome back sa ating kusina. Ah, sinong nakamiss ng kusina ko? Kasi last time, ay medyo matagal na ako hindi nakapag-vlog dito sa aming kusina na very humble. Ayan, luto muna tayo ng pananghalian. Dito muna tayo magluluto. Luto tayo. Magsabaw ako ng chicken, guys, kasi marami kami ngayon dito sa bahay. Nandito yung mga kapatid ko, mga pamangkin ko, since kalag-kalag ngayon or undas.
Damihan ko na yung sabaw. And then mamaya is magbibiko tayo. Mm. Mm, grabe ang usok. Chicken sinabawan. Simmer lang natin saglit para makakain ang mga tao.
Can I taste it? Huh?
Ah,
Hi guys, nagkaon ako.
Wala man imong buhok, mubo.
ah, busog na si Diday.
Akong nakuha ma.
Ayan na po at nakain na po sila. Siyempre, meron din kami ditong pa-altar for Father. Since undas na ngayon, bukas din. Go!
Guys, food ni Lolo kay kay wa man siya tutso. Yan, so kana lang iya oy.
Wala siya tooth?
Banana.
Wala pa, wala pong ipin kasi yung lulo niya.
Wala ni wala wala na naman yan ngipin.
Wala pang
Lolo.
Walang ngipin si lulo na kasi. So, oh, banana.
Walang ngipin.
And mamaya magawa kami ng biko. Nakba. Kaon nami si Diday. Tapos na po siya.
Tap, tapos na ko magain.
Maligo na dayon ka ha. Kain na muna tayo.
Maliligo naman din ako.
Hmm. Maliligo naman din ako. Kain tayo ng marami ngayon. Hmm. Kasi gutom.
Ito sa lababo. Panghugas mo plato ha. Ayaw na manghulat na tiguang na maghugas.
Mm. Diba?
Kana suka?
Sabaw.
Kami ba yan siya ng suka? Kain.
A B C
Hmm. Sarap to kasi suka pag ano, may sabaw.
A B C D E F G H I J K L M N O P R S T U V.
W X Y and Z.
Mm, lambot ng chicken.
Okay?
Ako to Bisaya din ta ba no?
Na. Okay ra og naibaligya uh, Bisaya daan. Paliton pa, pangitaan pa nimo, paliton pa.
Kita ulit ko.
Limpyuhan pa.
Di magot.
Apil ni? Apil ni kay? Ala, dani man na.
Ano oh. Lambot ng ano niya.
At gat. Busog na ang aya.
Ayan, ay, ay, apil lang.
Mm.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four,
Mao na nang duha ka kilo mga kuan.
thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine,
Oo. Ako na mas yan. Ano bigla
Mm.
fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four.
Ako pa para mabuga sa Asia.
Dali, picture sila. Dali, kay
Gutom na gutom ako eh.
Amin na kaya ako lang mas duha.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
Ay.
twenty-nine, thirty, forty-one, forty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, eighty.
Mm. Busog na.
Tag-G's. Dako, dako na siya. Same na ulit. Tag-G's. Nagapang gipay sa kuha.
Sino Ang meron ay sa isa sa
Dako. Dako lagi.
Asa diha de?
Nak, kuha sa kong tubig, nak, please. Tanawa daw na may water diya sa ref. Andito yung mga pamangkin ko. Water, please.
Ako, te, ate, be, siya.
Thank you, Dodang.
Ano? Si, si, si Mama siya.
Busog na. So, see you mamaya guys. Pupunta tayo kay Bakang mamaya. Makiki-birthday tayo doon sa kanilang bahay kasi November one talaga yung ano niya, ni birthday niya. So, after na ito, magluto ako ng biko. Tapos, mamaya punta tayo sa Kinabakang. So, see you later. Keep safe everyone. And undas na. So, mag nilay, ano tawag niya? Mag managkot na ta. Managkot. Or mag sindi ng kandila sa mga menteryo na minamahal natin. Bye po!